Hindi kasi kami, ayun o, si boss oh.
Yes, sir!
Yeah! <laughs> Inggit na naman yung dalawa. <laughs> Naalala mo sa escalator? Yung mga ano, biglang may yung mukha. <laughs> Diba, nakaka-trip eh. Kaso, ganda. Ba't nakatawa ka, Ter? Ah, uy.
Ayoko.
Kala ko ba makapal yung mukha mo? Ba't nahihiya ka ngayon?
Ayoko.
<laughs> Ba't nahihiya ka? Ah,
Ayoko na.
ba't ka nahihiya?
Kompleto na araw ko.
Ano yung kompleto ng araw mo? Ano sabi mo? Nakakita tayo ng magandang EA, guys. EA daw, EA. <laughs> Hindi namin masyado malabas yung kulit namin, guys. Nakakahiya rin pala. Talaga.
Kaya nga eh.
Pero ngayon lang yan, umpisa pa lang naman eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Susunod guys.
Oo.
Makikita niyo kulit namin lalo na pag apat kami magkakasama.
Oo, hindi kasi kami, ayun o, si boss oh.
Yes, sir!
Yeah!
Vlogger C! Saan ba tayo, Papay?
Hello! Ano pangalan mo, boss?
Ah, Heaven.
Pwede na!
Kevin. <laughs>
May tropa pa naka ano guys.
Saan yung ano? Kala ko tayo may ikot.
Ground floor.
Kaya nga, ground floor nga. Hinahanap natin dito. Ah.
Gala.
Nagugutom ka na ba?
Saks lang.
Ah. Ako din nagugutom na eh. So ano kaya magiging plano namin? Kakain ba kami? Uwi na lang. Ha? Eto, wait ha.
Makikita niyo.
So guys, ito kakain namin ni Rester. Mang Inasal.
Ingit na naman yung dalawa.
Inggit na naman yung dalawa. <laughs> Wala sila guys eh. Tayo mo yung sabaw. Sabi na. Paano? May nagbibigay ba yung sabaw? Sabaw po? Hindi, kuha yung chili oil. Lagay ka na rin ng kanin mo. Yan. Papunta ko na lang dito, sir. Papunta ko na lang dito. Oo, salamat.
Vlogger kayo, sir? Nagbi-video lang. Pero kakaumpisa lang din. Hindi pa naman kami sikat. Ano pa lang, 170 pa lang subscriber eh.
Ah, kala ko 1.7 eh.
<laughs> Hindi naman. Hindi sana hindi ganyan gamit namin. <laughs> Kakaumpisa lang. May chili oil kayo, sir? Chili oil. Ano, kuha na lang kami ron. Pwede mo kayo yung sabaw. Please support me guys, ha. Subscribe kayo, huwag niyo kakalimutan. Subscribe kayo sa mga nanonood. Malaking tulong yun.
Kita niyo to? Spicy to, di ba? Kaya ni Kuya Josh to ubusin.
<laughs> Malamang. Mamaya na. Alright. Ayan, ano ba, ano daw, extra rice daw agad. Sabi ko mamaya na. Bagal kasi ako kumain.
Napapagaya tuloy ako kay Kuya Josh.
Sabi, Sa akin kalahati na.
<laughs> Sa kanya muna. Kasi ano siya buo.
Kasi kalahati na lang ako eh. <laughs>
Utak mo ba yan dito? Tatawa mo dun ah. Tatawa mo ako doon kay Jess. Pauwi, Litex na daan. <laughs> Pauwi, Litex na daan. Uwi, busog. Oras na ba?
Ewan ko, hindi ko alam. Kagabi na yan. Malamang hinahanap ka na niya ng Derek.
Alas 7 pa uwi. Alam naman dito, Julius na sumama ka sa'yo. Pwede niya kasi yung cellphone mo. Dala mo sa cellphone.
Ba't kinakabahan ka? Alas 6 pa lang.
6. 6 na ano?
6. 6.
6 sakto. Oh, pagkatapos na ito, sakto lang yun, uwi na tayo. Yosi muna sa labas. <laughs>
Okay lang. Napano ko muna, mainit eh. Mainit. Huwag ka magbato na mainit yung kanin, loko. Oo nga, pinapalamig ko.
Buti nakapagpaalam ako dito, Julius.
Na.
Di ba pinaalam mo ko?
Oo.
Kasi pag hindi ako pinaalam, magagalit din eh. Wala pa naman si Derek.
Hindi, di na naman di tayo yun dun eh. Nakalaako lang naman. Bakbak guys, oh. Rester, bakbak. Lakas talaga kumain yan. Panlaban namin yan, panlaban. Busog na ako.
Kaya mo kuha ko naman cake. Hugas lang ako pa. Guys, tapos na kami.
Hindi ko kasi kakatapos lang namin kumain.
Tapos na kami kumain. Ito pa, uwi na kami, akyat na kami.
Dahil anong oras na.
Oo, uwi na kami, guys.